Ayan. Ito 4.5 to, no? Ito. Ayan, 4.5. Yun, oh. 3.8 na ano, Redmi.
Sale na nga to. Ewan ko ilang kahit nung pan magkano yan.
Ano? Vivo, ano.
Ito may upo din oh.
Yung iPhone ano nila nga dito. Marami. Hmm? Eh, pareho lang yun. Ano to? Oppo? Ba't Oppo? Akala ko yung Redmi gusto nila eh. Maganda daw yung pa ng Redmi.
Ha?
Redmi ko naman Infinix daw.
Eh ano ba ang pan? Eh hindi ko alam kung anong maganda rito kaya pan ang kamo. Saan ba yung ano?
iPhone 6. iPhone. Ito iPhone 6 Plus.
Ayun, saan sabi nila Infinix?
iPhone 6, 7. 4, no? Ito. Dami, dami, dami kang pagpipilian. Ayan. Infinix wala na.
Ha? Tanungin mo nga kung saan.
Dahil meron pa kayong iPhone.
Infinix ba? Mayroon.
6S lang? Wala nang 6.
Infinix mayroon ba? Infinix.
Anong Infinix po ba?
Ay, yung ito sa taas.
Ha, saan?
Ito pala.
Ha?
Ito. Ito no, Infinix pala yan, oh. 99.
Ha?
Wala yata silang ano. Ito, medyo 7 ano.
Alin?
Ito, may 5 ano. May 4.
Nako, kaso lang si Rice eh, alam mo naman yan eh.
Ito, mayroon ding ano, sa baba, 3, 3, 5. 3, ano, 3, 6.
Saan?
Yan oh.
Eh, sige, ano mo? Saan ba doon?
Yan, ito sa baba oh.
Ano ba yan? Infinix ba yan?
Oo, yan oh, Infinix.
Hindi po.
Ano ko na?
Pwede sa games to?
Ha?
Ano siya? 2 plus? Ano yan, 2 plus?
Ay, hindi.
Kuha ka.
Sa taas lang po.
Kuha tayo? 3, 5, 3, 5.
Maganda rin ba yung ganyan?
Hindi, maganda din po yan.
Ito,
Dito nga nalaman mo talagang ano ito.
12, 128 gigs. Maganda ano to. Yan oh, mas
Ha?
Pwede pa yan sa mga arcade.
maganda.
Same lang ng
3, ano yan? 3, 9, 3599. Wala 36.
Bali, ano na. 3.
Oh, yan oh.
Pero nag-sale siya.
Sales.
Old model po yan.
Dating ano,
Mga old model.
Dating 37.
ewan ko lang.
Maganda yan.
Ah, 37, ano. Mayroon siya sa baba na
Ang Oppo nga, ano na oh.
64 gig lang ito mababa. Pero ito mataas ang ano, ito 128 gig. Paano siya? Oh.
Teka lang.
Yan oh.
Ano?
Yan oh, yan oh.
Saan ang oh, 64 ito, 120.
64 gig lang. Ito 128.
Ito na lang.
Oh, yan na lang.
Pero patingnan natin yung camera kung malinaw.
Ah.
Excuse me.
Okay na yan?
Mm.
Ah. Oh, okay na.
Ano po yan?
Tara.
Konti na lang ngayon, bibi eh.
Saan natin ipacheck?
Dito yata.
Ah. Ang dami ano na. Ang daming pagpipilian. Ano? Pa, diyan mo papacheck. Ah, dito pa papacheck.
Kahit saan lang yan. Mamaya.
Doon, doon.
Ano yung kuya? Wala kuya. Ay, na ano na, na-open na. Titan Gold. Pwede rin pwede sa
Padwa na lang.
Tingnan mo kami charge.
Cellphone na lang.
Ha?
Titan Gold.
3599, ma'am. Kulay po white.
Ito, anong kulay ito?
Midnight Black.
Yung isa kuya, Midnight Black, yung Note 50.
May gold, may green, black.
Yung Realme na kinuha.
Anong gusto mo? Gold o
Gray.
Ito tignan po.
Maganda siguro gray.
Ito tignan.
Oo, kasi. Sige.
May assist na lang kayo kulay.
Ah.
Sige, mag-ano ka na lang doon.
Ano to? Anong kulay to?
White daw yata.
White yan.
Ano bang gusto mo? Siguro magandang gold, no?
Oo.
Pwede pa-try ata dyan.
Ano ba itong ano? Gold.
Ito, gold.
Ayan.
Labo yung ano ko eh.
Gold?
Oh, gold ba yan, miss?
Opo, gold.
Oh, ayan.
Messenger, YouTube, Netflix, TikTok, offline.
Oh. <laughs>
Walang charger dito.
Ano do, anong may ba yan?
Wala silang charger.
Wala yata.
Case charger na lang.
Oh, case charger daw kuya.
Charger, miss, mayroon ba dito? Wala na.
Pero wala kaming ano sir.
Walang charger. Wala nga silang charger.
May free to charger case.
Case charger.
Ay, hindi.
Ayun lang.
Yung bibilhin ko.
Wala po.
Mga ano lang sila. Mga gadget ano lang sila.
Magkano nga to?
Complete na.
3299.
Ha?
Ito din siya ng old Apple ID, ha?
Ha?
Dati siyang 3.7 ano eh.
Hmm.
Ganda na siya ng
Una.
Para po magamit ko siya.
Wag na i-open.
Sky Blue, Midnight Black, dalawa. Sim gig lang. Sky Blue, dalawang Midnight Black. Yun lang po dalawang kulay. 64 gig, tatlo. So, unboxing video na lang, no?
Huwag na yung sound.
Cash po?
Pwede ka mag-dual video.
Cash po? Bumaba na siya. Nalimutan ko na yun eh kasi mas mura na siya ngayon.
Magbabago na kaya yan?
Bumaba, bumaba pa na.
Isa lang kukunin mo?
Yan, wala akong idea.
Isa lang?
Talaga
Magkano to lahat?
Kulang yung pera ko.
Ah.
Hindi, magkano na ang pera dito? May sobra ka pa. May sobra ka pa.
Yung ringtone po.
Kulang, tama.
Bali yung may magnetic to. I-charge ko na lang yung magnet. Hindi gagana.
Hmm.
Okay.
Yung camera miss pa, ano pa, check kung malinaw.
Then ito yung case and yung charger. Ito yung case. May ring light po.
Hmm.
May light.
Oh. Oh. Ano? Yeah.
37.
Malinaw? Okay. Okay, sige.
Uno! Okay na ma'am no? May casing charger po dito ha.
Kulay, ano to?
Complete. Complete na.
Ano po? May ano siya, merong, ano ba yun?
Ha?
May Tinanggalan mo ng plastic.
Meron po.
Tinanggalan mo ng plastic. Sure ka, sir? Ah, tinanggalan mo ng plastic, sir.
Okay na yan, oh. Okay na, isa lang kasi oh, wag wala yan.
7 days replacement, factory defect lang po, sir.
Oh.
1 month service warranty.
28, ano yan, 128.
Oo. Yan lang, sir. Timber black. Timber black. Hindi siya ganun kaitim.
Uwi na tayo para ano, di ba?
May relo din dito, baby, oh.
Ha?
May relo din.
Ha? Ano lang yan eh.
Walang maliit yung parang kagaya kay Christian kung paano.
Oo. Dapat ano, dapat yung hindi lang gold, yung white, ano lang ba? Silver lang dapat.
Okay na yun ang gold na basta maliit.
Oo. Ito, meron pa itong oh, 900 lang oh. Redmi, Redmi.
Hoy, marami na dito sa loob.
Yun oh.
Asan si Uga?
Oh.
Hmm?
Ay, ito pala yun. Ba? Oo, may mga sales to. Oh.
Makasunganga si Dan si Durata.
Yung kanina, yung Infinix kanina, 256 yun.
Eh,
Diba? Oh, kung gusto mo yung Apple na ano, ito.
Naga!
Ito, Apple.
Ya, babangal ka no din lang.
Ha?
Ito sa ano to eh, magkano na lang, mga 7,000.
Ano?
Diba? No?
Oh, Apple ano to eh.
Wala.
Dito ka na makuha ng Apple kung gusto mo. Sales.
Ha?
Next time dito tayo. Babalik tayo. 3. Dapat binutasan mo yung alkansya mo doon. <laughs>
Sabihin ko kay Rice eh.
Saan ba si Uga? Nandito sa loob. Ang daming ano dito. Tao dito.
Sabihin ko kay Rice eh, kung kaso nag-sales to eh, may get 5,000.
Diyan na pagilayron.
Oh.
Sabihin ko may get 5,000.
Makaulap-ulap ka no din. Dadikado din si Bagsan na may abangal ka.
Pauwi na kami.
Ah, ano ba? Saan ba yung bantay dyan ng ano?
Na tayo, pauwi na tayo.
Ang daming nakasiksik dito ah.
Eh, ano mo si ano, kamo eh, ano, maraming ano kamo dito, sir.
Ha? Okay.
500 ka, Gcash.
Ah,
Sa speaker, 4-5.
Okay na ulit. Sige, sige.
Ah, dito sir, dito sir.
Pa-check mo yan.
Okay, thank you. Uwi na tayo. Ha? Next time sa pagbabalik. Next time sa pagbabalik.
Talagang mahal kasi mahirap magmahal yung ano.
<laughs> Oo nga.